Naaalala nyo pa ba ang mga karakter na ito? Mga karakter na punong-puno ng buhay, masayahin, at palaging nagbibigay saya at aliw sa mga manunood. Mga karakter na nagtataglay ng kakaiba, pero napaka-cute na mga itsura na talagang kinaaliwang panuurin ng mga kabataan noon. Kung nakalimutan nyo na ang kani-kanilang mga pangalan, hayaan nyo na ipaalala ko ulit sa inyo ang mga pangalan ng apat na karakter na ito, na minsang nagpasaya at nagpatawa sa inyo noon. Sila ay sina Tinky, Dipsy, Lala, at Pooh, ang apat na magkakaibigan na bumida sa isang programa noon sa telebisyon, na naging bahagi na ng childhood memories ng karamihan sa mga tao, lalong-lalo na ang mga batang nineties. Pero alam nyo ba na sa likod ng mga masasayang tawanan at eksena sa apat na karakter na ito, ay nakatago pala ang isang madilim at nakakagimbal na kwento na di umano'y pinagbasehan ng konsepto ng naturang programa. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang nakakagimbal na conspiracy theory tungkol sa kung paano nga ba nabuo ang programang ito, at ano ang pinagbasehan ng mga karakter na gumanap dito. Ngayon pa lang ay pinapaalalahanan ko na kayo, na baka may mapanood o marinig kayo na mga sensitibong detalye sa bidyong ito, na hindi angkop pakinggan. Pero kung gusto nyo pa ring malaman ang madilim na kwento sa likod ng mga karakter ni na Tinky, Dipsy, Lala, at Pooh, simulan na natin ang kwento. Ang Teletubbies ay isang T V show na unang umere sa telebisyon noong nineteen ninety-seven, at una naman itong ipinalabas sa Pilipinas noong nineteen ninety-nine. Mabilis nitong nakuha ang interes ng mga kabataan, dahil sa makulay at napaka-cute na mga karakter na bida sa programang ito. Ang una sa mga Teletubby character ay si Tinky Winky, na siyang pinakamalaki at pinakamatanda sa kanilang apat. Siya ay may kulay violet na katawan at may hugis na triangulo na antena sa kanyang ulo. Siya ang leader sa kanilang grupo, at siya rin ang pinakamabait sa kanila. Mahilig din siya sa mga pulang bagay, lalong-lalo na sa mga pulang bag, at gustong-gusto niyang niyayakap ang kanyang mga kapwa Teletubbies. Sunod sa kanya ay si Dipsy na siyang kulay yellow-green na Teletubby. Meron siyang diretsyong antena sa kanyang ulo at medyo maitim ang kulay ng kanyang mukha kumpara sa ibang Teletubbies. Siya ang pinaka-matured sa kanilang apat dahil sinasabi na ang kanyang personalidad ay ang pagiging determinado sa lahat ng bagay. Madalas din umiiral ang kanyang pagiging sarcastic dahil lagi siyang sumasalungat sa mga gustong gawin ng kanyang mga kapwa Teletubbies.
Ang ikatlo ay si Lala, na may kulay dilaw na katawan at pazigsag na antena sa kanyang ulo. Mahilig si Lala na umawit at sumayaw, at hilig niya rin ang maglaro ng kanyang malaking orange ball. Siya rin ang pinakamasayahin sa lahat ng mga Teletubbies at palagi siyang nakangiti. Ang ikaapat naman ay si Pooh na siyang kulay pulang Teletubby at may hugis bilog na antena sa kanyang ulo. Lagi siyang sumasakay at naglalaro gamit ang kanyang scooter na tinatawag niyang Pooh-cooter. Bagamat siya ay mahiyain, siya naman ang pinakamatalino at pinakamadiskarte sa kanilang apat. Kung mapapansin niyo ay may kanya-kanyang antena ang apat na Teletubbies. Ginagamit nila ito upang makasagap ng signal, nang sa gayon ay makapagpalabas sila ng T V broadcast sa mga screen na nakakabit sa kani-kanilang mga tiyan. Bawat eksena ng mga Teletubbies ay talagang inaabangan ng mga bata na nanunood ng kanilang programa. Hindi mabilang ang mga saya at tawanan na hatid ng programang ito, para sa kanilang mga masusugid na tagahanga. Pero sa likod ng mga tawanan at kasiyahan na hatid ng programang ito, ay nagtatago pala ang isang madilim at nakakagimbal na kwento, kaugnay sa pagkakabuo ng mga Teletubbies. Ang conspiracy theory tungkol sa pinagmulan ng konsepto ng Teletubbies ay talagang nakakagimbal, at hindi mo iisipin na nangyari talaga sa totoong buhay. Ayon sa mga teorya, ang programang ito ay base sa isang totoong pangyayari sa isang mental institution sa bansang Bulgaria noong nineteen ninety-five. Ang institusyon na ito ay tinawag na Lalaland, at dito ay inaalagaan ang mga ulila at mga palaboy na bata na wala nang matitirhan. Pero ayon sa ilang mga kwento, kabaligtaran daw ang ginagawa ng institusyon na ito dahil sa halip na alagaan nila ang mga bata, ay pinapahirapan at minsan ay tinotorture pa nila ang mga ito. Kinukulong pa raw nila ang ilan sa mga bata dito sa isang madilim na kwarto, na tumatagal ng ilang araw. Dagdag pa riyan ang kanilang mga malulupit na tagapag-alaga, na madalas daw silang ginugutom at sinasaktan. Kung sa programang Teletubbies ay puro kasiyahan at tawanan ang inyong mapapanood sa bawat eksena, kabaligtaran naman ito sa dinanas ng mga bata sa naturang institusyon, dahil puro kalungkutan at paghihirap ang kanilang naranasan dito. Ang konsepto ng mga karakter ng apat na Teletubbies ay ibinase raw sa apat na bata na nakatira sa naturang institusyon, na di umano ay sabay-sabay na namatay sa parehong araw. Sa loob ng naturang institusyon ay may isang batang babae na may pangalang Lola. Mayroon siyang kapansanan na tinatawag na grotesque facial deformity, kung saan ang balat ng kanyang mukha ay labis na na-stretch, dahilan upang magmukha siyang laging nakangiti. Sa loob ng ilang taon na palaging siyang naka-isolate at walang nakakasalamuhang ibang tao, nagresulta ito ng tila pagkakawala ng kanyang sariling pag-iisip, at basta-basta na lang siyang kumikilos at nagsasalita ng kung ano-anong bagay. Palagi rin siyang sumasayaw at umaawit ng mga kantang hindi maintindihan, at habang ginagawa niya ang mga bagay na ito ay walang ibang ekspresyon ang makikita sa kanyang muka, kundi ang mga nakakatakot niyang mga ngiti bunga ng kanyang kapansanan.
Ang personalidad ng naturang batang babae ang pinagbasehan di umano sa karakter ni Lala sa Teletubbies, kung saan palagi itong kumakanta, sumasayaw, at palaging nakangiti. Isa pang bata mula rin sa naturang institusyon na pinagbasehan naman ng karakter ni Tinky, ay ang batang lalaki na si Taode. Kagaya ng naunang bata na si Lala, si Taode ay may kapansanan din na facial deformity, dahilan upang magmukha din siyang laging nakangiti. Siya ang pinakapasaway na bata sa loob ng institusyon, kung saan lagi siyang gumagawa ng gulo. Lagi niyang hinahampas ang kanyang ulo sa pader ng paulit-ulit, dahilan upang lagi rin siyang itali ng mga caregiver sa bakod ng kanilang pasilidad. Dahil dito ay palaging nagtatamo ng mga sugat ang katawan ni Taode, subalit sa kabila ng mga hirap na kanyang dinanas ay nanatili ang ngiti sa kanyang muka. Ang karakter naman ni Dipsy ay ibase rin sa isang bata na may pangalang Donka. Siya ay sakitin at napakahina ng kanyang katawan, dahilan upang mahirapan siyang kumilos at palagi lang siyang nakahiga sa kama. Habang ang isa pang bata na si Pulina na siya namang pinagbasehan ng karakter ni Pooh, ang sinasabing may pinakamalagim na karanasan sa loob ng naturang institusyon. Aksidente raw siyang nahulog sa mga sinunog at nagliliyab na mga kahoy, na nagresulta sa pagkakalapnos ng malaking bahagi ng kanyang katawan. Dahil dito ay laging tinutukso si Pulina ng mga kapwa niya bata, dahilan upang siya ay maging mahiyain. Ganito rin ang personalidad ni Pooh na siyang pinakamahiyain na Teletubby. Ang apat na mga batang ito gayon din ang iba pang mga bata sa naturang institusyon, ay nakaranas talaga ng matinding kalungkutan, paghihirap, at pang-aabuso. Pero sa kabila ng mga hirap na kanilang nararanasan, may isang bagay pa rin sa loob ng naturang institusyon ang nakakapagbigay sa kanila ng kasiyahan. At ito ay walang iba kung hindi ang isang munting telebisyon, kung saan sila nanunood ng mga programa na panandaliang pumapawi sa kanilang kalungkutan. Ang naturang telebisyon ang tanging bagay na nakakapagbigay sa kanila ng saya at pag-asa, sa gitna ng kanilang madilim na karanasan sa loob ng institusyon. Pero isang araw, nag-usap-usap ang mga tagapag-alaga at binabalak na nilang tanggalin ang naturang telebisyon, sa kadahilan ng tumataas na ang kanilang bayarin sa kuryente. Narinig ito ng isa sa mga apat na bata at agad niya itong ipinagbigay alam sa iba. Nangamba sila na baka mawala na ang naturang telebisyon, na tanging bagay na nakakapagbigay sa kanila ng kasiyahan. Kaya naman umisip sila ng paraan kung paano nila maitatago ang naturang telebisyon, upang hindi ito makuha ng mga tagapagbantay. Ngunit ang problema ay wala silang makitang lugar kung saan nila itatago ang bagay na ito. Dito na pumasok sa kanilang isipan na itago ang naturang bagay sa loob mismo ng kanilang mga katawan.
Gaya ng kanilang ginagawa sa mga maliliit na laruan, kung saan nilulunok nila ang mga ito upang hindi ito makuha sa kanila ng mga tagapagbantay, ganito rin ang gagawin nila sa naturang telebisyon, kung saan balak din nilang lunukin ang mga bahagi nito. Una ay pinagpira-piraso muna ng apat na bata ang naturang bagay sa maliliit na parte, at inumpisahan nilang ipasok sa loob ng kanilang bibig ang mga bahagi na kaya nilang lunukin. Pero may mga malalaking bahagi ng telebisyon na imposibleng malunok, kaya umisip sila ng ibang paraan kung paano nila ito maipapasok sa loob ng kanilang katawan. At dito na nga nagsimula ang pinakamadilim na bahagi ng kwentong ito. Hindi na nag-alinlangan ang apat na bata na laslasin at buksan ang sarili nilang mga tiyan, at tinanggal nila ang kanilang mga organs gaya ng bituka at atay, upang maipasok dito ang mga malalaking bahagi ng telebisyon. Sa loob ng kwarto kung saan nila ito ginawa ay nagkalat ang kanilang mga laman loob at dugo, ganun din ang ilang bahagi ng telebisyon na sinubukan nilang ipasok sa loob ng kanilang tiyan. Kinabukasan ay nadiskubre na lang ng mga tagapagbantay ng institusyon ang malagim na sinapit ng mga kawawang bata. Ang nakakagimbal na desisyong ito ng apat na bata ay nagresulta sa kanilang kapamahakan at kamatayan. Nang dahil lang sa kanilang kagustuhan na mapanatili sa loob ng institusyon ang naturang telebisyon, na tanging bagay na nagbibigay sa kanila ng kasiyahan, ay gumawa sila ng hakbang na nagresulta sa kanilang kapamahakan. Ngayon, may mga teorya na nagsasabi na ang apat na batang ito ang naging inspirasyon sa pagkakabuo ng programang Teletubbies. Ang mga karakter ni na Tinky, Dipsy, Lala, at Pooh, ay ibinase di umano sa mga naturang bata. Ang personalidad ng apat na bida ay ginawang masayahin, palaging nagtatawanan, palaging naglalaro, at higit sa lahat ay malaya. Mga bagay na pinangarap makamtan ng apat na bata, na naging biktima ng pagmamalupit at pang-aabuso sa naturang institusyon. Kung mapapansin nyo rin ay may T V screen sa mga tiyan ng mga Teletubbies, kung saan dito nila ibino-broadcast ang ilan sa mga pa-shoutout ng kanilang mga masusugid na taga-subaybay. Di umano ay sumisimbolo ito sa isang telebisyon, na sinubukang ipasok ng mga bata sa loob ng kanilang mga tiyan. Ang malagim na sinapit ng apat na bata at ang konsepto ng Teletubbies ay sumasalamin sa mga batang nakakaranas ng pagmamalupit at karahasan, gaya ng mga batang nagiging biktima ng mga matitinding digmaan. Imbes na kalungkutan at paghihinagpis ang sapitin ng mga batang ito, dapat nating iparanas sa kanila ang pagmamahal, kasiyahan, at tamang pag-aaruga. Kayo ba mga katropa, naniniwala ba kayo sa teoryang ito? Isa rin ba kayo sa mga masusugid na sumusubaybay noon sa mga Teletubbies? Pakilagay nyo naman ang inyong mga komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.